Nakabantay ang Malacanang sa lagay ng Bagyong Aghon at sa sitwasyon sa mga lugar na dinaanan nito. Partikular na tinututukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ginagawa ng kaukulang mga ahensya ng pamahalaan para matugunan ang pangangailangan ng mga lugar at mga residenteng apektado ng masamang panahon. Sa kanyang official X account, ibinahagi ng Pangulo na aabot sa 1 milyong pisong halaga ng humanitarian assistance ang naipamahagi sa mga apektado ng bagyo. Nakahanda rin anya ang 3 bilyong pisong standby funds para masiguro ang mas malawak at mabilis na tulong. Unang nagbigay ng direktiba si Pangulong Marcos sa mga ahensya at lokal na pamahalaan na tiyaking makararating ang kailangang tulong ng mga tinamaan ng kalamidad. Ayon sa presidente, makaaasa ang publiko sa patuloy na suporta sa mga komunidad at pagtiyak sa maayos na kalagayan ng mga ito. Kaugnay nito'y patuloy naman ang pagbibigay ng updates ng Presidential Communications Office sa pagtulong ng gobyerno sa mga residenteng apektado ng Bagyong Aghon. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.